Mga kapatid, nung ako ay teenager, merong isang elder na nagbibigay ng advice sa akin na lagi niya sinasabi sa akin, eh, do your best always to fulfill your potential. Lagi niya sinasabi sa akin yon. Tapos, sinasabi niya, huwag ka masyado matapang. Um, protect your friends and your families. Allow yourself to lose sa friends mo o sa kapatid mo. Meron kang kapatid. But be ruthless kung merong mananakit sa kanila. Ruthless. Do not use anything na meron ka. Connection, katangian, para saktan ang iyong kapatid o ang iyong kaibigan. O kahit patinraidor ka. Kaya lang napapansin ko, pinilit kong sundin yon pero marami pa rin akong sablay habang tumatanda ako. Minsan, nakikipagtalo pa rin tayo sa mga kaibigan natin o sa ating mga kapatid o kaanak. Dapat hindi ka sa kanila maging ruthless. Dapat okay lang matalo ka sa kanila. Siyempre, you, you should have the wisdom to know na hindi ka naman sana paabuso, pero minsan, nangyayari talaga yun. And it's just born out of the kindness of your heart. Heart. And the wisdom to understand na yung pagiging ruthless may consequences to your enemy, ha? Pag merong umapi sa inyo, naging ruthless ka, pwede ka makulong, pwedeng bawian ka, pwedeng ma- maraming ibang pwedeng mangyari. No? Sablay pa rin ako sa maraming bagay. Maraming bagay nakaka-apekto pa rin sa akin nung tumatanda ako. And looking back, pag ino-observe ko yung elder na yon na nagpapayo sa akin, hindi na siya, hindi siya bothered sa maraming bagay. Kung yung kanyang apo ay nagkasakit, nagdarasal siya, nag-aalala siya, pero lagi niya pinagpapasa Diyos. Kung ang kanyang anak ay hindi napunta sa direksyon na gusto niya, iisip niya na lang, thy will be done. Although may free will yung tao. Kasi parang para sa kanya, nagawa niya na yung part niyang palakihin yung mga anak niya ng tama.
Mabubuting tao, matatatag na tao, okay na yun. Nababother siya dun sa mga kasamaan. O yung kunwari sa politika, nababother siya dyan. Sa mga pang-aapi, sa mga konting diferensya, palalakihin. Meron kang didikdikin na tao. Kaya ako siguro hinangaan si Pangulong Duterte kasi yung parang mentor ko nun, pareho sila. Hindi nga lang nagmumura masyado yung mentor na yun, yung elder na nagtuturo sa akin. Marami pa rin ako sablay pero I realized na it happens pala talaga sa buhay. Nagkaroon ako ng realization na ganyan nung umulan tapos tumulo yung bubong ko. Sabi ko, tangina, ilang beses ko nang inayos to at pinaayos. Inayos ko, kulang, tumawag ako ng eksperto pero nahirapan pa rin sila. Ang na-realize ko, even yung eksperto, sa mga tradisyonal na paraan, makakapanggulang talaga sila ng pera sa'yo. Kapag ikaw, pag hindi ikaw mismo yung umakyat sa bubong at tinignan mo yung kalagayan ng bubong, lolokohin ka talaga nila. O minsan, they're going to try their best pero hindi na tag-ulan. Pag iniwan nila, puta pag umulan after one year, may tulo na naman. Sa realization ko, shit happens. And there are things that you can fix better yourself. Kasi ikaw yung nandoon. And bagamat hindi naman dapat tayong nagpapagulang o nagpapaapi, pero it happens. And those who have bad intentions, nagkakaroon ng karma. Kasi yung nanloko sa akin sa bubong na yon, ang hindi niya alam, kaya ko siyang balikan. Hindi niya alam, natalo siya sa politika dahil dun sa katarantaduhan niya. At di niya alam, naghihirap na rin siya dahil sa sugal niya. So, minsan kahit hindi ka nagtataas ng daliri, simpleng salita lang ng katotohanan na sasabihin mo sa botante o sasabihin mo sa taong mas may kapangyarihan sa'yo kung minsan, finish na sila. So I call that divine justice. Hindi ko kiniklaim na ako yun kasi Minsan, the heavens allow retribution. Hindi man galing sa'yo, galing sa kanila. Magulo, no? Bubong, tapos. Pero yun, to close my video na lang. Sa buhay natin, naagrabyado talaga tayo minsan. Di naman tayo pa-agrabyado, pero kung wala tayong magawa, the universe, or should I say the Lord, has plans for retribution. O para tayo may ahon, o para tayo makabawi. And tinuturuan ka rin niya ng lesson na there are things that you need to learn. There are things that you need to fix by yourself. So, I'm trying hard na hindi mabother kasi nababother ako sa maliliit na bagay. Kasi mahaba ang pasensya ko pagka, kunwari, ang usapin mapupunta kami sa patayan. O ang usapin ay may madadamay ako mahal sa buhay. Especially ngayon, may anak na ako. I, I protect my, my son and yung mother niya, and syempre yung mother ko saka yung, yung aking mga pamilya. Pag may, may madadamay na isa sa kanila, naghihinay-hinay ako. Dahil di naman ako masamang tao. Hindi ko naman kayang mandamay ng magulang o anak ng ibang tao, di ba? Kami na lang. Kung demonyo ka, ayoko nang idamay yung pamilya mo. Ikaw lang yung gusto kong kapunin. Pero pag hindi ko kaya yung consequences, I let the Lord decide. Or sometimes I suffer losses. And it's part of life. Na mababother tayo sa simula, pero sa practice and sa mga realization, to trust the divine wisdom, maintindihan mo na wala ka pala dapat masyadong ikabahala rito sa buhay. And even sa mga public figures, when you watch closely, lahat ay may katapusan. Lahat ng kasamaan may katapusan. Diba? Ang daming politikong namamayagpag. Minsan, hawak nila yung lugar. Minsan, hindi na. At marami namang taong deserving na nagkakaroon ng opportunity. Naalala ko si Richard Gomez, kung di ako nagkakamali, maraming eleksyon yata yung natalo siya. Pero ngayon naman ay mahal na siya ng, ng, ta, ng constituents niya kung saan siya nagsisilbi. Kasi nung nabigyan ng pagkakataon, pinakita niyang worthy siya and deserving.
So, the Lord has a, the Lord really works in mysterious ways. So, tayo, chill lang tayo. And uh, it took me twenty years para ma ma-internalize yung tinurong yun sa akin ni Tata Elmer. Anyway, God bless.